Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Proyekto Kasama Mo System, GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng mas mabuti. Ngayon ay ihahambing namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya sa iyo Upstart Holdings Inc., ticker, LI. E. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Abril 03, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Kumpanya Upstart Holdings Inc., nabibilang sa subkategory Loans, 66 na organisasyon ang lumahok sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Hanapin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus 7.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 0.4 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita natin ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa markang minus 7.5 puntos para sa kumpanya Upstart Holdings Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Upstart Holdings Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin yan sa nakalipas na 12 buwan na stocks Upstart Holdings Inc. Nagpakita ng pagbabago ng 80.2%. 32.1% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Upstart Holdings Inc. ay 4.46 bilyong dolyar. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 242 bilyon. Upstart Holdings Inc. account para sa isang bahagi ng 1.846%, ito ay isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollar 0.63 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay US dollars 128 bilyon. Upstart Holdings Inc. account para sa isang bahagi ng 0.488%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Upstart Holdings Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 1.846%. Ang capitalization ng balance ay 0.488%.
Ito ay 74% mas mababa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay umaabot sa US$1.52 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa 241.3% ng kapital. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo ay 0. Habang ang average sa subkategory ay 19.1, na mas masahol kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$128 milyon. Ang mga inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay negatibo para sa kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 7. Ang average para sa subkategory ay 1.7, na 312% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga indicator sa subkategory, masama, minus 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$640 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Nalubhang masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 20.2%, na may average sa subkategory na 8.9%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 29.1%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.572%. Ito ay 223% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization, at ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang halaga ng stock market ng kumpanya Upstart Holdings Inc., malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng $3,741,000. Samantalang para sa subkategory $1,160,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 222.5%.
Pagtatasa ng halaga ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus 107.7 libong dolyar, na may average para sa subkategory, 60.7 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 77%. Pagtatasa ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay 534 libong dolyar. Ayon sa subkategory, $683,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 28%. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 22.5% na may average para sa subkategory na 7.3%. Ito ay isang pagtatasa ng posibleng panganib ng isang maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig RA 14 na nagpapakita ng antas na 39% para sa kumpanya Upstart Holdings, Inc. Habang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 51%. Potensyal, ang mga bahagi ng subkategory ay mas mataas ang halaga kaysa Upstart Holdings, Inc. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 47.64. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 76.44. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 60%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season gamit ang isang reference na sistema ng pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga securities ng kumpanya Upstart Holdings, Inc. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng order na bumaba sa presyong US dollars 47.63 bawat bahagi. Nabuksan ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang kumpanya ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 33.87.
Ang stop loss ay nakatakda sa 61.39. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Mayo 03, 2025 o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, LLI, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong isinara. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng impormasyon GURU.Markets.